Hello guys! Welcome back to my channel, Marita's Kitchen and Travel. To this vlog, magluto tayo ng <clears throat> litsong manok, the wall litsong manok sa kawali. So, una guys, i-marinate muna natin yung ating chicken. Ayan, nilinisan ko na yung ating chicken. Yun. Malinis na siya. So, ang ilalagay natin ang una ay mayroon ako ditong barbecue honey. So, lagay natin guys. Barbecue honey. Tsaka yung ating oyster sauce. Okay. Tapos maglagay din ako ng oregano. Ayan. Lang natin siyang hihiwain. At saka yung Korean chili paste. Ito siya guys ang nagpapaano sa ating barbecue. Ayan, maglagay lang tayo ng 1 spoon. Isang kutsarang ano lang, chili paste, ng Korean chili paste. Tapos yung ating paminta. Okay. At saka yung ating chili sauce. Ilagay din natin tayo ng konting chili sauce. Hindi naman marami, konti lang. So, i-rub natin siya. I-marinate lang natin siya guys ng mga half hour. Ayun. Bago natin siya ilagay sa ano. Hindi natin siya i-barbecue sa labas guys. Kung hindi sa kawali ko lang siya gagawin. I-barbecue.
<clears throat> Tsaka yung ating oregano. I-ano ko lang yung ating oregano. Na maaamoy na rin yun. Kasi i-ano pa natin siya. Ilalagay natin siya sa kawali. So, sa kawali natin siya i-barbecue, guys. Yung oregano ay pang-alis ng langsa siya, guys. Yung oregano. Tsaka yung ano din niya. Ay, teka saglit. Mayroon ako nakalimutan, guys. Okay. Maglagay pala ako ng kalamansi. Mayroon akong tatlong kalamansi ilalagay dito, guys. I-ano lang natin yung kanyang buto. Huwag lang natin isali para hindi mapait. <clears throat> Ayan, so kamayan na lang natin, guys. Limas-limasin na lang natin yung sa kamay. Kasi ang hirap pag ano tayo ng gloves. So, kasi yung gloves din is mas maganda yung ano eh, mas maganda yung kakamayin kasi maaano natin siya, oh. Ayan. Tikman ko nga. Oh. Wow. Sarap, ang bango. So mamaya guys, meron pa siyang pag ano natin siya, i-pa-fried muna natin yung mga ibang ingredients. Pero dito sa marination, ito muna ang ating gagawin. Ima-marinate muna natin siya ng mga ano, half hour. So, ilib muna natin siya ng kalahating oras. Half hours. I-ano muna natin siya. So guys, okay na siya. Naka 30 minutes na tayo. So samahan niyo ako guys. Doon lutuin natin siya sa likod. So mainit na yung ating kawali. Lagyan natin ng mantika. Kunti lang. Okay. So kalimutan ko yun yung ating camera guys. Ginger. Ito yung ginger guys. Unahin na natin yung ating garlic. Hindi ko pa siya tinanggalan ng balat. Kasi mas mabango kasi pag may ano siya, may balat. So, ipaano lang natin ng konti yung ating garlic.
Then yung ating onion. So, ayan, nag-brown na yung ating onion. So, ilagay natin yung ating chicken. Pati na rin yung kanyang ano guys, yung minamarinate. Ilagay na rin natin yan. Oh, ang bango. So, hayaan muna natin siya guys. Hayaan ko muna siya. Tapos, i-low fire lang natin siya. I-low fire lang. Tapos, baliktarin natin. Okay. So, baliktarin natin siya guys. Oo. Ayan. Okay. So, ang lalong magpapasarap sa ating barbecue. So, orange juice. So, orange juice yan guys. Lagyan ko siya ng 2 cups para maluto yung ating chicken. So, i-reduce natin yung tubig na yan hanggang mag-dry talaga siya guys. So, okay. So, ngayon guys, takpan natin siya. Tapos, yung kanyang apoy is low fire. Ay, medium fire. Hanggang mag-reduce siya guys. Check natin guys. Ayan. Tsaka mag-add ako ng konting soy sauce. Pangpakulay lang niya guys. Pangpakulay lang. Oh. Yun, nag-reduce na yung kanyang sauce. Pero kailangan pa natin siyang i-reduce pa ng konti. Ooh. Wow. Oh, ang sarap. <clears throat> Sa ano ata ito, sa yung sa dagdagan pa natin yung kulay kasi hindi maano yung kulay niya. Tsaka hindi rin naman ayon. Okay.
Guys, magdagdag ako ng konting, ano ha, ng konting orange. Ayun, ito ang ginamit ko guys. Kanina kasi nilagyan ko siya ng ano, ayan, nilagyan ko siya ng tubig. So, ngayon hindi ko, dagdagan ko ng hindi, oh, ang ganda. So, wow. So, lalo siyang sumarap. Sa ano niya. Dahil sa ano niya guys, sa yung sa, tawag niyan, sa orange. Ang sarap. So, I think is tama na to guys. Hindi pa siya gaano siya nag-reduce, pero gagamitin ko yung sauce niya. Mamaya yun ang pang ano natin. So guys, okay na to siya. Oh, yung ano niya, yung sauce niya gagamitin yun ang pang ano natin, yung sauce niya, sausawan. Hindi na ako gagawa ng iba pang sausawan. So ito na yung ating sausawan kasi napakasarap guys. Napakasarap talaga. Dahil sa kanyang orange na ginamit ko. Wow. Okay. So guys, ito na yung ating ano yan, chicken, hindi lemon, orange chicken barbecue. So, sana guys, magustuhan nyo ang recipe kong ito at like, paki-subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe, at paki-ring yung bell para updated po kayo sa mga susunod kong video. At paki-comment na lang guys sa may gustong katanungan. Okay? Kung gustong magtanong, paki-comment na lang guys. Para malaman ko rin kung alin yung mali ko guys. So, see you sa susunod kong video. God bless! Bye!